Pinagkakaguluhan sa Seoul? Kasi yung, yung tipo mo eh, ah, ma-appeal yan sa mga...
Ah,
Hindi totoo, hindi totoo. I have friends in Korea. Ma- ma-appeal ka eh.
um, di naman po ako nagsinungaling, pero talagang lingunin naman po talaga ako.
Talaga. At pag nililingon ka, anong ginagawa mo? Do you encourage or do you say,
Actually po, pag nasa ibang bansa po, takot po kasi mag-travel. Kaya nung napunta po ako, thank po, thank God dahil napasama po ako sa runner. Dahil nung nag-travel po ako, mas mas minahal ko yung parang sarili ko dahil proud ako na isa akong Pinoy. Tapos lahat po ng mga Koreans po doon, pinagkakawayan ko po doon. Lagi lahat po doon, kahit di po ako tinitignan, ano sa'yo? Kasi proud po ako, parang alam ko yung words nila. Pero yun lang po yung alam ko.
mm-hmm.
One time, nakapaglibre pa nga po ako ng isang drink. Meron po isang taxi driver doon sa Korea, sa probinsya sa Mokpo. Tapos, binati niya lang during ano to, runner, nagtumatakbo kami. Binigyan niya ako ng isang drink, nilibre niya ako kasi natutuwa daw siya kasi pag meron daw mga artista daw doon, hindi daw sila pinapansin. So ngayon, nung nalaman niyang artista daw ako, pinansin ko daw siya, natutuwa siya, gusto niya daw akong ilibre.
Okay. Pero nasabihan kang, you're very good looking.
Ay, hindi niya naman po sinabi yon.
Ah, hindi niya. Hindi niya nasabi ito.
Apo.
Pero yun lang, tinitingnan kasi kita, parang ikaw yung tipo ng ah, mga South Korean actors.
Ay, wala.
Actresses. Oo, di ba?
Ay, naku po.
<laughs> Oo.
Salamat po.
Grabe naman yun.
Okay, meron na ba kayong ideya kung sino ang pangpito?
Wala po talaga.
Hula lang ito.
Zero.
Hula lang ito.
Zero.
Meron kaming premyo kasi I, when are we going to announce? I mean, in the next few weeks, no? We're going to announce. Ako alam ko na. Pero hulaan lang natin, tatandaan natin, at habang kayo nasa Korea, i-declare namin ang winner dito. Sino ang pangpito?
Oh my God.
House and lot po ba yung presyo, yung premyo?
Kapal mo naman.
Ah, I'm sorry, I'm sorry.
Oh my God.
House and lot po ba yung premyo?
Ah, hindi, medyo mga mga ten. You know, ten.
Mga lot lang. <laughs> Ano tawag dito?
Oh, di ba?
Hula ko si...
Sige.
Sige na, para double income sana.
I-replay natin ha ang moment na ito. Okay.
Si Megan na, si Megan. Si Megan.
Megan, okay. Ah, Lexi, ikaw.
Si Andre Paras.
Andre Paras. Ah, Buboy, ikaw.
Wee, sino yan?
Ah!
<laughs> Sino?
Sino ba? Teka. Hindi, malabo si Jella. Busy siya eh. Sige, mag-ano ako. Dahil wala siyang ginagawa ngayon, pwede siyang tumakbo.
Sino?
Miguel Tan Felix.
Ah, titingnan natin. Titingnan natin.
Ah.
Um, basta, ba- bakit si Megan?
Para double income, Tito Boy, pag nandun ka na.
<laughs>
Selfish ka talaga!
<laughs> Uy, lilibre namin kayo. Dinner every
Ah, okay, okay.
Oo nga, oo nga, oo nga.
weekend. Sagot namin.
Okay, okay.
Oo, oh, Megan, Megan.
Mm, let's go.
Okay, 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 Megan.
Lex, sino yung hula mo?
Andre Paras.
Bakit si Andre?
Kasi na-enjoy din namin siya kasama sa Korea when he guested eh.
Nang nag-guest.
Crush mo siya, no?
Okay.
Ooh?
Hindi.
Aha.
Yari ka kay Gil.
Ba- ba- bakit si Miguel? Hindi ko na nga finollow up eh.
Ah...
Ikaw naman eh.
Hindi, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
<laughs> Okay.
Ano po, um, wala po, malakas lang po ang vibe ko dyan. Eh. Sabi nga po ni ng mga kasama ko dito, <clears throat> malawak yung pag-iisip ko.
Mm.
<laughs> Sabi.
Wow!
Okay, may nais sana akong sabihin pero bawal. At Tiang Susan, halika na. Dahil hindi niyo alam kung anong magaganap, di ba? Hindi rin niyo rin alam na meron tayong surprise game ngayon.
What?
Oo. Surprise game ito. Uh, at huwag niyo kayo lilimutan na Tiang Susan, uh, dito ka
Naman.
Ano yan?
tumayo.
Ano yan?
Naalala mo to?
Ano yan?
Okay.
Ano yan? Ano yan?
Uh, ito'y hilaw at nilaga.
Naku!
Katabi ka nila dahil kasama ka dito. Akala mo hindi ka kasama. Oo.
Ako dyan.
Okay.
Ay, kasama ka sa game.
Ilan dito? Dalawa, isa lang. Dalawa dito ang hilaw at dalawa dito ang nilaga.
Dalawa ah.
Okay? Kasama dyan si Tiang Susan. At ito'y, uh, i, how do you call that?
Pupukpok.
Ipupukpok nyo ito dito sa noo ninyo at good luck. Okay? So, pili ka, Buboy. Wala nang ano, wala nang titig.
Ako na po. Abo, hindi po, di naman po ako pala titigil sa boy.
Oh, oh, ay, wala. Okay, pili.
Alam niyo naman po.
Okay, go.
Ay!
Pili. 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 Pili.
Oh my God, talo ako!
<laughs> Oo, Tiang Susan. Diyan.
Sir, talo ako!
Ayan.
Talo ako!
Sabay-sabay. Sabay-sabay.
Tito Boy!
Dali.
Teka, ba't wala po kayo?
Hindi, kanina, nag apat ang sinubukan ko.
Okay po.
Okay. Three, two, one, go!
Malas ako sa una, pero game!
<laughs>
Sorry! Malas pa rin hanggang ngayon!